Ayan mga gar, no? So, mga kabarkada, nandito po tayo sa Grow a Garden. At ayan po. Panimula lang po ito, no? Panimula ko lang po mag-vlog ngayon. At try ko lang po mag-vlog. Kasi po idol na idol ko po talaga sina Creepy, King FP, MC Hero, and lalo na po si Idol Sly, no? Siya po ang ating idol. Kaya po natin ang ating advance, no? Ano po natin ang uling? Naku, common og lang po. So, tara po. Ito po pala ang ano, no? Ito po pala yung pinamigay nung yung isang update, no? Ito po yun. Ito po yung update na yun. Ito po, nagkaroon po ng ganyan. At ang pwede po makuha nito ay yun po. Kailangan natin mabalance ang tranquil at corrupt mutation. Ito po yung corrupt, yung bagong mutation ngayon. Na pag dito naman po, yung odds naman po, no? Po ang pwedeng makuha. Moniki Neko. Ito pong pusa, pampaswerte Dezen, Kodama, Lucky Bamboo, Corrupted Victory, Tranquil Bloom. So, yun po ang pwedeng makuha. At dito naman po, magbibigay naman po ng shekels at fruit, no? At tingnan po natin kung anong makukuha natin dito. So, submit. One, okay. So, Tranquil Blueberry. Yun po ang kailangan niya. So, sige po. At titignan na po natin kung ano ba pwede niya makuha na possible reward. So, ito po. Zen Egg, 10 times Chi, Corrupted Zen Crate, Crop of Stuff, and Mutation Spray Tranquil. At ito po. Ito po ang bagong mutation ngayon. Mutation Spray, Mutation Spray Corrupt. So, yun guys. Yun yung bagong mutation guys, no? At Tranquil Stuff, no? Katulad po ng Corrupt Stuff. So, Zen Seeds pa. Pwede na makuha dito mga ano, Corrupted Kodama. So, ito, nagbibigay siya ito ata ng corrupted na mutation sa fruit na kung saan galing sa